Bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes, 18 ng Setyembre taong 2020 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 276,000 na. Isang metro ang distansya sa public transport mananatili. At 10 pinakamayamang tao sa Pilipinas kinilala ng Forbes. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Update muna tayo sa ating COVID-19 cases. Mahigit 3,000 muli ang naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health, kahapon umabot na sa 276,289 ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, 63,408 ang aktibong kaso. Ayon sa DOH, 3,375 ang bagong napaulat na kaso ng COVID-19 sa bansa. 87.5% sa active cases ang mild, 8.7% ang asymptomatic, 1.1% ang severe, habang 2.7% ang nasa critical na kondisyon. Nasa 53 naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito, umakyat na sa 4,785 ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ayon pa sa DOH, 317 ang mga gumaling. Dahil dito, ang ating total recoveries ay 208,096.
COVID-19 Watch!
Palalawigin pa ni Pangulong Duterte ang state of calamity sa bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Ito ay matapos na isailalim ni Pangulong Duterte ang bansa sa state of calamity noong Marso kung saan nakatakda na itong mapaso sa susunod na buwan. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nasa tanggapan na ni Pangulong Duterte ang dokumentong hinggil sa extension ng ipinatutupad na state of calamity sa bansa at ipinagpapalagay na nilagdaan na nito ng Pangulo sa mga oras na ito. Anya, hihintayin na lamang na maipadala ang kopya nito sa opisina ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Matatandaan na March 16 nang ideklara ang state of calamity sa bansa, kung saan sa ilalim nito ay mabibigyang kapangyarihan ang mga LGU na i-utilize ang kanilang pondo para magamit sa disaster preparedness and response efforts.
COVID-19 Watch.
Mananatili ang isang metrong distansya ng mga pasahero sa mga pampublikong transportasyon. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, inihayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade sa pulong ng IATF na mananatili ang 1-meter rule sa public transportation habang wala pang desisyon si Pangulong Duterte ukol dito. Dahil dito, suspendido muna ang implementasyon ng 0.75 meters na physical distancing sa mga pampublikong sasakyan. Inaasahang sa Lunes, September 21 pa makakapagdesisyon ang Pangulo hinggil sa required physical distancing sa mga pampublikong transportasyon. Ayon kay Secretary Roque, ang Pangulo na ang magdedesisyon dito matapos na mabigong maabot ng Pandemic Response Task Force ng gobyerno ang konsensus ng pulisiya. Matatandaan na sinimulan ang pagpapalit ng physical distancing noong Lunes, September 14.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, umapila kay Pangulong Duterte ang grupong Concerned Doctors and Citizens of the Philippines o CDCPH na panahon na para tanggalin ang ipinatutupad na mga lockdown na dulot ng COVID-19 sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa isang pulong ng CDCPH sa Pasig City, inihayag ng grupo na mahalagang mapagtibay ng isang national protocol na tutugon para labanan ang panganib na dulot ng coronavirus. Paliwanag nila, ang early treatment ng virus ang isa sa mabisang paraan para mabawasan hindi lamang ang mataas na bilang ng nadadala sa mga pagamutan, kundi maiwasan din ang mga pagkamatay. Bukod sa pagpapalakas ng immune system at epektibong stress management, kabilang din sa preventive measures na inilatag ng grupo ay ang paggamit ng hydroxychloroquine bilang bahagi ng early treatment. Dagdag ng grupo, dapat lamang na isailalim sa quarantine ang mga may sakit at hindi dapat na isama ang mga malalakas na individual. Giit pa nila, ang COVID-19 ay hindi isang ketong o kaya isang death sentence na gaya ng unang mga pangamba. Hindi umano dapat na maparalisa ang ekonomiya dahil lamang sa takot sa virus.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Ibinigay na ng Department of Agriculture ang basbas para magsagawa na rin ng cloud seeding operations sa mga watershed areas ng Angat Dam. Sa virtual presser ng DA, sinabi ni Assistant Secretary Noel Reyes na magpupulong sa September 22 ang Bureau of Soils and Water Management, PAGASA Weather Bureau at ang National Irrigation Administration para planuhin ang gagawing cloud seeding operations. Naglaan na ng 6 million pesos na pondo ang National Irrigation Administration para sa proyekto. Nananatiling mababa ang level ng imbak na tubig sa Angat Dam dahil sa mga nararanasang pag-ulan ay hindi bumabagsak sa watershed. 99 or 90% ng water supply sa Metro Manila ay galing sa Angat Dam. Una nang nakapagsagawa ng cloud seeding noong September 12 sa Pantabangan Dam upang mapatubigan ang ilang parte ng Central Luzon kung saan karamihan sa rice areas ay nasa critical reproductive stage na.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tiniyak ng Department of Trade and Industry o DTI na walang pagtaas sa presyo ng mga produktong pangpasko dahil sa umano'y mababang demand nito sa publiko. Sa kabila nito, inaanyayahan ni DTI Secretary Ramon Lopez ang publiko na mamili pa rin ng mga produkto para makatulong sa mga negosyo at ekonomiya ng bansa sa kabila ng pandemya. Para masiguro naman na walang pagsirit sa presyo, sinabi ni Secretary Lopez na maglalabas pa rin sila ng suggested retail prices sa mga Christmas product.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nananatiling pinakamayaman sa Pilipinas ang pamilya ng business magnate na si Henry Sy batay sa latest release ng Forbes. Mayroon silang $13.9 billion na assets at properties. Nasa ikalawang pwesto naman si dating Senate President Manny Villar na mayroong $5 billion. Pangatlo si Enrique Razon Jr. na may $4.3 billion. Pang-apat ang pamilya ni Lance Gokongwei na may $4.1 billion. Panglima si Jaime Zobel de Ayala na may $3.6 billion. Pang-anim si Andrew Tan na mayroong $2.3 billion. Pang-pito si Lucio Tan na mayroong $2.2 billion. Habang pangwalo si Ramon Ang na may $2 billion. At pangsyam si Tony Tan Caktiong na may $1.9 billion. Pangsampu naman ang mag-asawang Lucio at Susan Co na may $1.7 billion. Nalikom ang data noong August 2020, ngunit ngayon lamang isinapubliko.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Sa tuluyang paglayo sa bansa ng tropical storm na Noul o dating Bagyong Noel, tanging ang habagat ang umiiral na weather system ngayon sa bansa. Ang tropical storm Noul ay huling namataan ng PAGASA sa layong 1,010 kilometers west ng Central Luzon at patungo na ito ng Taiwan. Sa weather forecast ngayong araw, ang Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at lalawigan ng Batangas at Quezon ay makararanas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil sa habagat. Magiging maaliwalas naman ang panahon sa Metro Manila at sa nalalabipang bahagi ng bansa at magkakaroon ng pag-ulan sa hapon o gabi dahil sa localized thunderstorms. Samantala, nakataas naman po ang gale warning sa mga baybaying dagat ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Lubang Island, Western Coast ng Palawan at Kalayaan Islands. Sa susunod na 2 hanggang 3 araw ay walang aasahang sama ng panahon na papasok sa bansa ayon sa PAGASA.
Abangan po sa pagbabalik ng ating balitaan, PhilHealth Chief Gierran binigyan ng ultimatum ni Pangulong Duterte para linisin ang korupsyon sa ahensya. Apat na PAF personnel na nasawi sa Basilan crash kinilala ng Westmincom. At mga lalabag sa protocol ng PBA bubble mahaharap sa mabigat na kaparusahan ayon kay Commissioner Marcial.
Ang DOH ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID-19 ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming DOH website,
Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo hanggang Disyembre ang ibinigay na taning ni Pangulong Duterte kay PhilHealth Chief Dante Gierran para malinis sa katiwalian ang ahensya. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nais ng Pangulo na matapos ng bagong PhilHealth Chief ang kanyang assignment na malinis ang ahensya sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaso sa mga sangkot sa katiwalian at pagpapanagot sa mga ito bago matapos ang taong kasalukuyan. Ngunit binigyan diin ng kalihim na hindi nangangahulugang hanggang Disyembre lamang si Gierran na mamumuno sa PhilHealth o nakadepende sa kanyang performance ang magiging termino niya sa ahensya. Una nang sinabi ni Pangulong Duterte na gugugulin niya ang nalalabing 2 taon sa pwesto para malinis ang PhilHealth. Matatandaan na sinabi rin ng Pangulo na pabor siya na i-abolish o i-privatize ang PhilHealth, ngunit nais muna niyang subukan ang panukala ni Senate President Vicente Sotto III na gawing chairman of the board ng ahensya ang Finance Secretary at hindi ang kalihim ng DOH dahil ang primary function naman ng PhilHealth ay insurance business.
Bagong araw, pangunahing balita.
Samantala, hindi pa napapanahon para pag-usapan ang mungkahi ni ACT CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo na isailalim sa hospital arrest si dating PhilHealth Chief Ricardo Morales makaraang irekomenda ng Task Force PhilHealth ang pagsasampa dito ng patong-patong na kaso kasama ang iba pang mga opisyal ng state insurer. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevarra, sa ngayon ay iyahain pa lamang nila ang reklamo sa Office of the Ombudsman. Anya, ang Ombudsman ay magkakasa ng sarili nitong fact-finding at preliminary investigation at kapag nakitaan ng may sapat na basehan o probable cause ay iaakyat ito sa Sandiganbayan. Paliwanag ni Guevarra, ang usapin hinggil sa pagsasailalim sa hospital arrest ay pag-uusapan kapag nasa husgado na ang kaso at tanging korte lamang ang magdedesisyon hinggil dito. Sa ngayon ay may mga kinakala pa ang task force na mga karagdagang ebidensya nang sa gayon anya ay paniguradong suportado ng mga katibayan ang pagkakadawit ng mga opisyal sa katiwalian sa PhilHealth.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, nasa tanggapan na ng DOJ ang binabalangkas na Implementing Rules and Regulations o IRR ng Anti-Terrorism Law na kaagad na isinailalim sa evaluation. Ayon kay DOJ Secretary Menardo Guevarra, natanggap niya nitong isang araw ang unang binalangkas na IRR ng RA 11479 o ang Anti-Terrorism Law of 2020. Ayon sa kalihim, kung kinakailangan pang i-edit ang nasabing IRR ay kaagad nila itong isasagawa upang maisumite agad sa Anti-Terrorism Council para sa kanilang pagpapasya. Umaasa ang kalihim na magiging handa na ang nasabing binalangkas na IRR bago pa sumapit ang nakatakdang deadline na sa susunod na buwan para sa promulgation. Matatandaan na umabot sa 32 ang mga petisyon na inihain sa Supreme Court ng mga kontra o tutol sa pagpapatupad ng bagong pasang batas dahil sa umano'y malalabag nito ang mga karapatang pantao sa bansa.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa ibang ulat, inamin ni Health Undersecretary at Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ikinagulat niya ang babala ng ahensya laban sa sikat na produktong Reno Liver Spread. Sa katunayan, sinabi ni Domingo na makailang beses pa niyang pina-verify ang estado ng nasabing brand na talagang nabigong maiparehistro sa FDA. Ayon pa kay Domingo, maaaring hindi na rin napansin noon ng kanilang mga tauhan na hindi nakarehistro ang naturang brand ng liver spread dahil nasa merkado na ito bago pa man mabuo ang FDA at ilipat dito ang project or product registration. Bukod pa anya ito sa unang nakikita ng inspection team ng FDA ay ang mga kahinahinalang produkto at hindi inakalang hindi parehistrado ang Reno Liver Spread na kilalang produkto sa halos ilang dekada na. Sa panig naman ng kumpanya ng Reno, pag-aaralan umano ng kanilang legal department ang usapin.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nagbabala ang Food and Drug Administration kaugnay sa pagbili ng ilang brand ng Chinese medicine. Sinabi ng FDA na hindi rehistrado sa ahensya ang Jinling Fast Act Cold Capsules at Wong Tai Chui Medicine Sir Li Tan batay sa kanilang isinagawang post-marketing surveillance. Nangangahulugan ito na hindi tiyak na ligtas at mabisa ang mga nasabing gamot kaya't maaaring maging mapanganib ito sa kalusugan ng publiko.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Kinilala na ng Western Mindanao Command o WestMinCom ang pagkakakilanlan ng apat na Air Force personnel na nasawi sa helicopter crash nitong isang araw sa Lantawan, Basilan. Sinabi ni WestMinCom spokesperson LTC Aleric Avelino de los Santos na 3 sa 4 na nasawi ay taga Luzon habang ang isa ay taga Ipil, Zamboanga, Sibugay Province. Kinilala ni de los Santos ang apat na sina Major Jesse Miller, ang pilot in command, co-pilot na si First Lieutenant Mac R. Ferrer, ang dalawang crew na sina SSG Miguel Banes Jr. at AIC Benedicto Leal Jr. Pinatitiyak naman ni WestMinCom Chief Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. na mabigyan ng sapat na kaukulang tulong at suporta ang kaanak ng mga nasawing sundalo. Iuwi or naiuwi na ang mga labi mula Zamboanga City patungong Luzon. Siniguro naman ng WestMinCom ang suporta sa investigating team ng Philippine Air Force na mag-iimbestiga sa pagbagsak ng Sikorsky helicopter. Ang Sikorsky Air Ambulance ng PAF ay US-made at kasalukuyang nasa pangangalaga ng 505th Search and Rescue Group. Tatlo ang Sikorsky helicopters ng PAF sa ngayon, ngunit dahil bumagsak ang isa ay dalawa na lamang ang natira.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Binalaan ni Philippine Basketball Association Commissioner Willie Marcial na maharap sa mabigat na kaparusahan ang mga manlalaro na lalabag sa ipinatupad nilang protocol sa PBA bubble. Magsisimula sa Oktubre 9 ang bubble na gaganapin sa Clark, Pampanga. Ayon kay Marcial, ang sino mang lalabas sa bubble nang walang paalam ay papatawan ng multa ng 100,000 pesos at mawawala ng sahod ng isang buwan at suspindido pa ng 5 laro. Sinabi naman ni PBA Vice Chairman Bobby Rosales na mahigpit nilang ipatutupad ang protocols para ang mga nasa bubble ay hindi papayagan pang makalabas. Magunitang natigil ang mga laro sa PBA dahil sa ipinatupad na lockdown bunsod ng coronavirus pandemic.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Tiniyak ng bagong Prime Minister ng Japan na si Yoshihide Suga na suportado niya ang gaganaping Tokyo Olympics sa 2021. Ayon kay Yoshiro Mori, ang namumuno ng Local Organizing Committee at dating Prime Minister, ibinigay ni Suga ang katiyakan nitong pagsuporta sa Olympics kay International Olympic Committee President Thomas Bach. Maging ang dalawang bagong talagang ministers na si Education Minister Koichi Hagiuda at Olympic Minister Seiko Hashimoto ay nagpahayag ng buong suporta sa Tokyo Olympics. Magunitang kinansela ang Tokyo Olympics ngayong taon dahil sa coronavirus pandemic at ito ay gaganapin na lamang sa July 23, 2021.
Abangan po sa ating pagpapatuloy ng balitaan, mga taga Metro Manila na gustong mamasyal sa Tagaytay, kailangang may hawak na travel authority. Internet speed at connectivity sa bansa pinasisiyasat na sa Kamara. At sa ibayong dagat, mga mambabatas ng Japan nanawagan sa US na magsagawa ng military exercise sa East China Sea.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita.
COVID-19 Watch.
Handa na ang maraming Pinoy na makabiyahe patungo sa iba't ibang local tourism destinations ng bansa sa kabila ng COVID-19 pandemic. Sa pagdinig ng Kamara sa panukalang pondo ng Department of Tourism, sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na batay sa kanilang travel survey, 77% ng mga Pinoy ang handang bumiyahe sa tourist spots sa bansa kahit wala pang available na COVID-19 vaccine. Mayroon naman anyang 48% ng mga Pinoy ang nagsasabing babiyahe na sila sa loob ng 6 na buwan matapos na luwagan ang travel restrictions. Natukoy din sa naturang survey na pagpunta sa beach, road trip at staycation ang top travel activities na nais gawin ng karamihan sa mga Pinoy. Umaasa ang DOT na unti-unting makare-recover ang turismo sa Pilipinas sa pamamagitan ng domestic leisure at budget travel.
COVID-19 Watch.
Nilinaw ng Joint Task Force COVID-19 Shield Chief Police Lieutenant General na si Guillermo Eleazar na kailangan pa rin kumuha ng travel authority ng mga taga Metro Manila na nais na umakyat, magpalamig at mamasyal sa Tagaytay City. Ayon kay Eleazar, layo nitong makontrol ang dami ng tao sa Tagaytay upang maiwasang kumalat ang COVID-19. Paliwanag ng opisyal, ang Cavite kung nasaan ang Tagaytay ay pasok na sa Modified General Community Quarantine kung kaya't pinapayagan na ang pagbubukas ng kanilang border lalo na sa mga manggagaling din sa kaparehong MGCQ areas. Ngunit kung galing ng Metro Manila at iba pang lugar na sakop ng General Community Quarantine o GCQ ay kailangan munang kumuha ng medical clearance na isusumite sa LGU at ang LGU o PNP sa kanilang lugar ang siyang mag-i-issue naman ng Travel Authority para mai-coordinate ito sa Tagaytay LGU para ma-monitor ang bilang ng mga papasok na tao. Tanging ang mga authorized persons outside residence o APOR lamang ang pinapayagang makatawid ng magkabilang lalawigan na magkaiba ang quarantine classification basta't ito ay may kaugnayan sa kanilang trabaho.
COVID-19 Watch.
Nagpaliwanag ang DOH matapos na magreklamo ang ilang emergency hired personnel na hindi pa rin nakatatanggap ng sahod ilang buwan mula nang sila ay matanggap at magtrabaho sa ilalim ng emergency hiring program ng pamahalaan. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, ilang delays ang nai-report sa pagpoproseso ng mga kinakailangang dokumento ng hired encoders dahil sila ay naka-work from home. Ibig sabihin, hindi direkta ang palitan ng requirements at dokumento ng central office at hired workers at nakadepende lamang sa mga courier services. Tiniyak naman ng opisyal na matapos ang 2 linggo ay matatanggap na ng encoders ang kanilang mga sahod.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, pinasisiyasat ni Deputy Majority Leader Bernadette Herrera ang sitwasyon ng internet speed at connectivity sa bansa. Sa House Resolution 1193, pinasisilip ng kongresista kung bakit napakabagal at napakamahal ng internet connection sa bansa. Tinukoy ni Herrera ang Speed Test Global Index for Mobile Internet kung saan sa 117 na mga bansa ay nasa ika-113 na pwesto ang Pilipinas sa internet speed na may 16.95 megabits per second or Mbps, habang ika-109 na pwesto naman sa fixed broadband category na may average speed na 25.07 Mbps. Lumalabas na mas mababa pa sa average global speed na 34.51 Mbps mobile speed at 81.46 Mbps sa fixed broadband category ang internet speed sa bansa. Bukod dito, batay sa Daily Guardian, ang Pilipinas din umano ang may pinakamahal na singil sa internet kung saan ang $20 plan sa Russia ay mayroong 890 Mbps habang sa China at Lithuania naman ay 600 Mbps. Habang sa Pilipinas, ang $20 na plan ay nagbibigay lamang ng 5 Mbps sa internet speed. Ngayon, anyang may COVID-19 pandemic ay hindi lamang sa komunikasyon ginagamit ang internet kundi sa operasyon ng mga negosyo, kabuhayan at maging sa pag-aaral.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, aabot na sa 100 ang kaso ng COVID-19 ang nai-record ng lalawigan ng Ilocos Norte. Sa statement ni Governor Matthew Marcos Manotoc, ang ika-100 na kaso o ang INC 100 ay 39 anyos na residente sa Barangay 18 sa bayan ng Piddig. Isa itong APOR o kasapi ng Philippine National Police at walang travel history. Nabatid na sumailalim na ito sa swab testing bilang requirement sa kanyang trabaho, ngunit naging positibo ang resulta nito. Sa ngayon, hindi pa madetermina kung sino ang posibleng nakahawa sa kanya na ngayon ay naka-quarantine na. Batay sa datos ng lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte, mula sa 100 na kaso ay 37 ang active, 62 ang gumaling at isa ang namatay.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nanawagan ng mga mambabatas sa Japan sa United States na magsagawa sila ng military exercises sa East China Sea Islands na inaangkin ng China. Ito ang laman ng panukalang batas para mapigilan ang pag-angkin ng China sa Kuba Island at Taisho Island. Ang nasabing mga isla ay bahagi ng tinatawag ng Japan na Senkaku Islands. Ayon sa Japan, na mas pinaigting pa ng China ang kanilang aktibidad sa isla na labis nilang ikinababahala. Nakasaad sa proposal ng mga mambabatas sa Japan na maglagay ng karagdagang barko, Coast Guard para mapaigting ang pagpapatupad ng maritime law.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, sinimula na ng mga kapulisan ng Greek island ng Lesbos na ilipat ang ilang libong migrants at refugees sa bago nilang tirahan. Umabot sa 70 mga babaeng kapulisan na may suot na protective suit ang nagtungo sa lugar para isagawa ang paglipat ng mga babae at mga kabataan sa kanilang temporary Karatepe Camp. Ayon sa government officials, nasa 1,800 na mga migrants na ang kanilang unang nailipat sa Karatepe. Nauna rito, apat na Afghan asylum seekers ang kinasuhan dahil sa ginawa nilang panununog. Umabot sa higit 12,000 katao ang naapektuhan dahil sa naganap na panununog sa Moria Camp. Naghigpit din ang mga otoridad dahil sa ilalim sa coronavirus testing ang mga migrants bago sila makapasok sa Karatepe Camp kung saan mayroon na 56 na mga nagpositibo sa COVID-19 na agad nilang na-isolate.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa Santiago 1:12, pinagpala ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong umaga ng Biyernes, 18 ng Setyembre taong 2020, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:58.